Hello guys! Welcome to my vlog. Ito, nagbabalik si Tita. For today's vlog guys, bali yung weekdays grocery namin. Nag-shopping si Tita. Ayan, shopping vlog muna tayo guys para meron tayong pagkabisihan. So ito for today, nakabili po ako ng bouquet of roses. So medyo na-discount na naman po ako ng konti pagka meron po akong tawag dito, club card. So instead of 5 pound, naging 4 pound na lang itong magandang bouquet ng cherry red color ng roses. So yan guys. So ayan po. And then ito po yung mga napamili ni Tita bago ako umuwi nitong bahay. Eh, dinaanan ko na nga po sa grocery para isahan na lang po ang aking pagod. So ayan, nakabili rin si Tita ng favorite nilang donut, which is custard and flavor. So ayan guys, at nakabili rin ako ng baby tomatoes. Ayan. At mahilig dito yung mga nandito na magsalad. Ako na naman ang kanilang mapapag-initan gumawa. <laughs> So ayan guys. So meron din mga bell peppers para sa gagawin kong menu for today sa aming dinner. So ayan guys. At medyo ito pa yung ilalahok pa namin na cress sa salad. Baby cress. And then, yung madali na lang pong lutuin, ipapop in na lang natin sa oven yung fish, which is fillet na po ito. White fish fillet, breaded siya. So ayan guys, dangan po kasing hindi na matrabaho, kaya yun na ang nabili ni Tita. So kumusta na po kayo? Ito, hindi rin mawawala yung ating mga gulay-gulay. Mura lang po ito, bean sprouts, yan. Ilahok natin sa pansit. Alam niyo naman yung mga Pinoy. Ayan, at meron din akong zucchini. Ayan guys, at hindi rin mawawala yung itlog para sa breakfast sa umaga at kung gagawa tayo ng sandwiches na magiging snack natin. So ayan guys. And then, nandito pa sa tabi ko. <laughs> Nakabili rin ako ng guys ng reduced apple, which is sweet and juicy daw ito. Organic siya. At the same time, yung yellow tag is discount na po siya. So, bali, nasa 2 pound 35, bali 127 pound na lang po. So, kainaman po na yung pagpunta ko, maraming reduce akong nakuha. So, kumusta na po kayo dyan guys? At hindi rin mawawala yung ating mga prutas, kagaya nito, yung pomegranate, paborito ni Tita. So, ayan, bali 1 pound lang po ang isa niyan. At nakabili rin ako at maglalaba ang inyong lingkod ng Ariel. Ayan po yung gel natin panlaba. Ayan, ayan, si Tita, rumarangkada. At ito po, yung paborito naming yogurt para sa pipino with garlic. So, masarap po siyang gawing tawag dito, ilahok sa salad po. So, ito medyo kulang na po ng isa kasi bakit po ganon, hindi kompleto. Discount na rin po ito guys dahil kulang na siya ng isa. Instead of 4 pound mahigit, magpa 5 pound, bali 2 pound 38 na lang po. Ala, nag ano po yata. Medyo nagtubig. So ayan guys, halfway na tayo doon sa pinamili ni Tita for today. Grocery vlog for today. Hindi mawawala rin yung aking Kellogg's. Ay, yung cereal sa umaga guys. Ayan. At nakabili rin si Tita ng spinach. Ayan guys, yun sa aming paboritong supermarket, which is Tesco ang pangalan. So ayan guys, syempre pa hindi mawawala yung raspberries. At talaga po naman guys, ayan, reduced price talaga siya. At yung ating blackberries, meron din po, ayan. So reduced price din po yan. At nakabili na rin po ako ng, ano ba yan, nakuveran na ako ng porridge, which is yung nasa cup-cup na lang po guys, para ano na siya, instant. So ayan po guys, nakukuberan na ako. At hindi rin po mawawala <laughs> yung ating cappuccino, which is Costa Coffee. Para ka na rin nag-Costa, dito ka lang sa bahay para makatipid. So ayan po guys, <laughs> Costa Coffee, which is creamy cappuccino. Ayan, natatabunan na si Tita. Siyempre po, pagka yung medyo habang nanonood ka ng sine TV, ito, meron konting mga biscuit with tea, English tea, di napakaswak na swak na po. At hindi mawawala yung broccoli. Steam lang natin guys. So, kailangan magugulay-gulay na lang tayo habang nagkakaedad kasi po, ano, mas maganda sa ating well-being yung puro gulay ang kinakain. So, ayan. At yung noodles na paborito ni Tita, hindi naman siya ganon, hot and spicy, pero hindi naman siya ganon kaanghang. Nakabili po ako ng tatlo. So, ayan po guys. So, ano na, kompleto na yung aming week. Although, ano pa lang po kami ngayon, Monday. So, ayan, binili na namin para hindi na po kami mahirapan. Isahan na lang ang gastos. So, ito naman guys na huling na-diskarte ni Tita sa supermarket. Gagawa po kasi ako ng cargo, yung boxes padala sa atin sa Pilipinas. So, bumili pa ako ng mga murang tsokolate. Ito, yung milk chocolate. Ayan po. At meron din naman siyang white chocolate. So, nakabili pa ako ng 10, tigsa 10 sila. Mag-unti-unti na po akong magbagahe para po sa ating mga mahal sa buhay na yung mga hindi ko na kailangan na gamit na pwede naman sa Pilipinas. So, ayan po, gagawa si Tita.
Magbabagahe, magpapakargo. Kaya lang, it will take time po ang dating. So, aabutin po yata ng a month. So, ayan po ang bali na pamili ni Tita para sa aming weekdays or weekends na grocery haul. And then, so, kompleto pa naman ng konti yung sa ref, yung mga kulang lang po talaga ang nabili ko. So, ayan po. Kumusta na po kayo? So, ayan, wag niyo pong kakalimutan na kung mapapadaan kayo, ma-share naman yung aking pagpa-vlog. Ang trying hard na si Tita Lorie nyo. Ayan, time to time, pagka nagkakaroon ako ng time, so talagang gumagawa po tayo ng mga contents para mailagay naman dyan sa channel ko. So, for the meantime, so ito na lang muna ang maipapakita natin. But, ano, spring na po kami, papunta na po kami sa summer. So, madadalas po akong magpapakita sa inyo. So, ayan guys, thank you so much for watching. And then, don't forget to like and share. At kung pwede po, pakipindot nyo na lang yung little bell button ko dyan para lagi po kayo naka-update kay Tita. So, mga new subscriber ko po, shout out po sa inyo. At saka yung nadadalas na dumadaan sa akin, kagaya ng Saminiano family, andyan si Judith napapadaan minsan, andyan din si Mary Ann, at saka yung mga dumadaan pa po. Kumusta po tayo? At kumusta po kayo mga Pilipino? So, yung mga papadaan po naman, baka po naman, ayan, suportahan nyo po yung tita nyo na si Tita Lorie nyo na mapadaan naman kayo sa aking channel at medyo ma-appreciate nyo naman yung aking pinapakita na Buhay Britania ng Pinay, so which is expat dito sa abroad. So ayan po yung pang-araw-araw na ginagawa na nalilingat si Tita, yung pamimili, minsan nagsha-shopping, minsan naman naglalakad at kung saan-saan napupunta. So ayan po talaga guys. So magpaalam na muna ako, then pakita ko sa inyo soon sa mga susunod pa nating pagbablog at kung ano naman ang mapapakita ko sa inyo sa labas, sa loob nitong bahay at kung ano-ano pa po. So thank you so much for watching. So bye muna po for now. Then see you soon guys. Thank you. Bye muna po for now. Bye.